So, hi guys! Welcome to Villa Alfredos. Ayan. Ang init. Dito na kami sa kabilang side. Ayan ang kanilang, ha?
Hi, love! Love! Hi! Love!
<laughs> Ayan ang kanilang zipline. Parang walang nagsisipline. Wala yata, no? Ayun yung kanilang train. Andito yata sila Alexis eh. Mga bila pa yan dyan. Tapos ito dito. Ayan, doon. Punta tayo. <laughs> Papunta tayo. Oh.
Nakapakita na ako ng driver na to ah.
<laughs> Oh, talo ka yata eh. <laughs> Yan, ito guys, ang kanilang pinakamaraming slide.
Hey, sa ano dito? Yung mainit.
Ito yung pinakamalaking swimming pool at saka pinakamaraming slide dito sa Villa Alfredos. Ay, Lalay! Lalay! Siya! Siya! Ha? Hindi ka naririnig? Ha? May pera pala ako sa bulsa, nahulog yata.
Ha?
Sinong ano? Tatawagin mo? Paano mo nga yung pera ko doon? Magkano lang sabay? Magkano lang to eh? 100.
Ha? Ay, hindi naman malalim eh. Hindi yan. Isya. Ah. Ay, hindi siya sumama. <laughs> Hindi daw siya pinayagan. <laughs> Ay! Tayo ka! Hoy! Hoy! Nasaan na? Ayun lang naman eh. Ay, dapat hindi siya mag-ano sa pader. Baka ano. Dito ka sa gitna. Baka umano ka sa pader eh. Ah. Ah. Long ka, bebe! Wow! <laughs> Ang galing ah! Wow! Para mas malakas yung wave niya sa gilid. Oh, sa gilid yung ano ng pader, no.
Ayoko na.
Ayaw mo na? Bakit? Sino? Bakit? Ah, yung alon?
Oh, ayoko.
Ayaw mo yung alon? <laughs> Kaya nga eh. Inaaway siya ng alon eh. Upo ka lang. Dali na. Upo ka. Yan, ikot-ikot kami dito sa Villa Alfredos. Ayan, may ano pa sila dito. May horse sila, may horse.
Wow, it's a meow meow. Meow meow. How old are you number? 61. 61. No, you look like 71.
Hmm.
How about you, Ma? I'm 81.
Mas matanda pa.
Ang young mo naman.
Uy, may wishing well.
We got a penny. You're at least 16. No! 16! 16!
Tapos na sila nag-overnight.
I'm 60. No, me. If she's 42, how old? How old are you? At least
100.
29?
100 years. Ay! Kinilig siya.
Thank you.
Kinilig siya ba?
My heart, it's really honest. You look 29. You look really young. I'm 33, Amber.
Imagine saying 16.
They always say I'm 29.
I was born at the age of 7. Like, why?
<laughs>
You were born when she was 7.
Very young, ha?
Imagine you said 16. Yeah, I know. Kasama na ito kasi niya.
Pakain mo muna sa akin. Yan guys, nag-umpisa na silang nagtampisaw. Ito yung pinaka malaking slide. Ay, ayan na sila. Malalim ba? Malalim? Lulubog pala ako dyan. <laughs> Oh? Ito. Wala pang ganong tao. Asan na sila? Ay, <laughs> si Iris. <laughs> Ha?
Malalim na kabila. Tapos ito na yun.
Doon sa kabila. Ay, ito yata. Tapos yung doon kasi malaki. Pero ano, hindi siya malalim.
Asan sila Kaylee?
Asan na sila Alvin?
Doon sa taas.
Ha? <laughs> Ah, mag-slide sila? Asan na? <laughs> Si Paul? <laughs> Nag-make up ka pa kasi. <laughs> Asan na sila? Oh? Ayan. <laughs> Ayun.
Hindi sila David.
Asan sila Alice, Alexis?
Go. Ah, ikaw pala yun. Kaya nga hinahanap pa namin eh. Ate Saysay, dito kayo.
Ah, si Tay, asan si Ate Tay?
Sa kabila po yung bata, sa kabila.
Bawal daw, bawal. Doon.
Baby dito, Zini.
Oh, doon lang kayo sa kabila, bebe. Ang bata.
Sarap, no?
Asan na si Paula?
Ang sarap.
<laughs> Iniwan?
Ang sarap sumigop ng tubig.
Mabilis eh.
Mahimatay ka sa gitna lang pero mabubuhay ka na ulit.
<laughs>
Diyan sa gitna ka to. Asan Ate Paula? Nagbihis niya.
Palit eh.
Na? Nagbihis. Sa lubong ko eh.
O ba si Prince hindi tumuloy? Bumaba ulit, oh. <laughs> Sa kasikat. Ayun, oh.
Paano yung shirt niya kasi may butones? Slidable yung ano yung shirt.
Ayan, tapos na silang nag-slide.
Cotton. Really, hindi ka nagugutom?
Te! Te! Saan ka? Try natin yung tanong sa kabila.
Yung malaking slide. Ha? Ano, kuya? 2:30? Oh, 2:30 pa. Yung wave mamaya. Ba't di ka nag-slide, Kat?
Slide ka dapat eh.
Ha?
Lubog si Kat dyan eh.
Oo nga. <laughs>
Wala pa mo si Romel.
Hindi, ako doon lang ako sa pambata. <laughs> Pag dito ako pumisto, lubog din ako dyan. Hi guys! Ayan. Ito yung aking panganay. Ay, yung kanyang girlfriend.
Asawa, asawa.
Ah, asawa. Asawa pala, asawa. Ayan. Ah, birthday na ang aking, asa na yung birthday celebrant? Nawawala.
Wala, gumagala na naman.
Ah, gumagala na. Ah, birthday ng aking babaeng anak. So, nandito sila ngayon, ipon-ipon kami. Yan yung aming, dito kami sa Villa Alfredos Resort. Ayan yung bunso ko. Ayun yung nawawala kong anak yun. <laughs> Kamukha ni Rosin, no?
Vlogger yan.
Ano? Kamukha ni ano, yung bunso ko, yun yung nawawala kong anak.
Matututulo kaya yung sabi niya.
Ha?
Matututulo kaya.
Yung dalawa, yung bunso. Yung celebrant wala, lumilibot na. Ito yung mga foods namin, guys. Ang daming tao. Laki ng bunga yung star sun. No? <laughs> Ayun yung ano namin.
Oh,
Mabuno yan. Kala ko ano sinasabi mo puno. Ay! Nakabihis na si Aling Maliit ko. Tingin mo na dito. Wow! <laughs> Swimming na ikaw? Wow! Ay! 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 <laughs> Si swimming na daw siya. Nakabihis na siya. Ay! Yes, masakit ipin mo? Yan.
Doon nag-iihaw ng ano, isda. Ang itim-itim pa ng mukha ko guys, di pa naka-recover sa ano, pagiging baluga. Ito na naman, gala na naman kami. <laughs>
Naghintay na yung karaoke. Sino yung namimili ng kanta dyan?
Ah, ito yung celebrant pala. Ay, celebrant. Ayan. <laughs> Ayan. Sige, kuskos! Akala nyo naman hindi kayo mangingitim. Kahit magkuskos kayo niyan. <laughs> Ganun pa rin. Ayan, kumakain na sila. Almusal na. Bago sila magtampisaw.